Pabaklaran to? Kasi pupunta ako sa Baclaran eh.
Opo, Baclaran nga.
Baclaran yung punta ko eh.
Opo, boss, Baclaran nga.
Baclaran ba to? Paabot.
Boss?
Bayad. Paabot. Pakikisuyo na lang.
Grabe naman yun, boss. Dalawa na lang tayo nandito na sa dulo eh. Mag-aanuhan pa tayo.
Ang tamad mo naman!
Pabira ko pa kayo naging tamad? Pumesto, boss.
Kaya bayad ko ulit.
Eh, nakakailang bayad ka na. Tama na yan. Napapagod na.
Gusto ko bayad ng bayad ako!
Tama na yan. Parang awa mo na. Ay, napapagod.
Bayad.
Ito nga sa Baclaran isa lang. Ay, sana mapuno agad. Bihira.
Baclaran ba to?
Baclaran, bossing.
Ta, Baclaran?
Mga Baclaran.
Pabaklaran to? Kasi pupunta ako sa Baclaran eh.
Opo, Baclaran nga.
Baclaran yung punta ko eh.
Opo, boss, Baclaran nga.
Baclaran ba to? Paabot. Bayad.
Boss?
Paabot.
Boss, pambihira naman, boss. Nandito ako, boss. Oh. Ang layo natin pareho.
Bayad. Paabot na lang.
Boss, kayo magabot niyan, boss.
Paabot na lang. Nakikiusap lang naman eh. Nakikisuyo lang naman. Pasuyo, pa paabot ng bayad.
Boss, pambihira din lang para sa'yo nasa dulo.
Kaya kaya ano mo na lang. I- ibayad mo na lang. Nakikisuyo naman sa'yo eh.
Ah, boss, yung sa akin, inabot ko dun eh. Pambihira. Grabe ka naman, boss.
Kaya ano mo na.
Grabe naman ka.
Bayad, bayad, bayad ko pa. Nandito na. Nakikuya na. Aabot na lang niya. Paabot na lang doon niya. O, makikisuyo na lang.
Grabe naman yun, boss. Dalawa na lang tayo nandito na sa dulo eh. Mag-aanuhan pa tayo.
Ang tamad mo naman!
Pambihira ko pa kayo naging tamad? Eh sa akin, inabot ko na pagkapasok ko, rumekta ako. Parang common sense mo na yun, mahiya ka naman sa karap mo. Dalawa lang kayo nandito.
Oh, Kaya nga, boss, common sense nga lang, edi iabot mo na lang yung bayad. Nakiki, nakikiusap naman sa'yo, nakikisuyo naman sa'yo. Mabuti naman yung pagkakasabi ko, boss. Pasuyo ng bayad, bayad ko.
Pambihira. Ito yung bayad, oh.
Galit ka ba?
Hindi, oh, yan yung bayad. Kunin mo yung suk... Isa lang yan, sa Baclaran daw. Kunin mo yung sukli, fifty mo doon.
Hindi pa niya inabot, hindi niya pa kinuha.
Tayo na, mapagod na ako eh.
Kunin mo yung sukli.
Sige na, boss, kunin mo na. Sukli mo yan.
Hindi, hindi ko...